Guys, nakita ko itong pinipilahan sa amin araw-araw na uh, tindahan ng pandesal na bukas twenty-four oras dahil sa kanilang masarap na pandesal. Katapat lang sila nitong Japan Street at kahabaan nitong West Bank Road sa may Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Ito ay araw-araw na pinipilahan ng mga tao dahil sa masarap na pandesal na kanilang niluluto dito araw-araw. Ito ang pangalan ng pandesalan na ito ay Pandi Republica na kung saan bukas ito ng twenty-four oras. Kailangan mo nga lang magtiis ng mahabang pila pag umaga dahil napakadami talagang tao ang bumibili ng kanilang pandesal. Ang presyo ng kanilang pandesal guys ay sa halagang dalawang pesos lang at ito ay uh, matitikman mo na yung kanilang masarap na pandesal na napakalambot kahit uh, umaabot pa ng twenty-four oras ay malambot pa rin yung kanilang pandesal. Kaya kung ang hanap nyo ay pandesalan na bukas ng araw-araw at kung ang inyong cravings ay talaga namang pandesal lang, ito, i-recommenda ko sa inyo itong pandesal, yung Pandi Republica na kung saan ay available ito dito sa may West Bank Road, uh, Floodway, Taytay, Rizal. Maaari nyo silang sadyain araw-araw at bukas ito kahit anumang oras na gusto nyong kumain ng pandesal na napakalambot. At pagkabili ko ng pandesal ay kaagad ko na inuwi agad itong uh, nabili kong pandesal para ating tikman yung pandesal na mainit-init pa at malambot. Pakikita nyo sa kanyang texture na talaga namang punong-puno ito ng keso at malinamnam yung pandesal na ito ayon dun sa mga nakatikim na ng pandesal ng Pandi Republica. Mas lalo na pag isinawsaw mo ito sa kape ay napakasarap dahil naglalasa mismo yung keso nito o yung cheese na nilagay sa pandesal. Kaya ito siguro yung kanilang secret ingredients na kung saan uh, yung pandesal ay umaabot ng twenty-four oras na malambot pa rin. Kahit nakaligtaan mo siyang kainin ng umaga at pag kinapunan ay inyong kainin ay malambot pa rin. Ito ay akin ang sinimulang tikman ang kanilang pandesal na talaga namang pinipilahan ng mga tao twenty-four oras yan guys, na kung saan hindi ka magsasawa sa pagbili ng kanilang pandesal dahil talaga namang malasa yung kanilang pan- pandesal. Kaya kung malapit lang kayo dito guys, punta na kayo dito sa may Pandi Republica. Dito lang ito sa may West Bank Road, Taytay, Rizal.